Asec, kasi maraming mga sunod-sunod na bagyo at ang tinamaan ay halos ah, karaniwan yung dyan sa ah, Northern Luzon, ano? Ah, pakikwento nga po sa amin, ano po ba yung ah, mga tulong na inihahatid ng ahensya dito sa mga apektado ng ah, mga bagyo?
Well, Ruth, ang Department of Social Welfare and Development ang Vice Chair ng uh, response cluster ng N D R E A M C at nangunguna sa food and non-food item provision, camp coordination and camp management, and in the protection of internally displaced persons. At dahil po dyan, ang D S W D ay nagpo-provide ng augmentation support sa mga local government units in the form of family food packs and non-food items, kagaya ng mga hygiene kits, sleeping kits, family kits, kitchen kits.
Mm-mm. Mhm.
Nitong mga nagdaang mga bagyo, Ruth, uh, ang Department of Social Welfare and Development have been uh, has been uh, very busy uh, in uh, providing or extending uh, family food packs, uh, drinking water, gayon din po yung mga non-food items. At yan nga po yung ipapamahagi natin dito sa mga naapektuhan ng mga iba't ibang mga bagyo.
Mhm. May data na po kayo, ah, ah, Asec, kung ah, ilan na po yung ah, ilang areas na po yung napagserbisyohan at total ng ano mga naibigay niyo po?
Well, uh, for uh, Typhoon uh, Kristine, yeah. For Typhoon Kristine, nasa mahigit one point three family food packs. No? Kristine and Leon, nasa mahigit one point three family food packs yun na pong na-distribute natin as augmentation support to the local government unit.
Mhm.
Dito naman po sa mga naapektuhan ni Typhoon Marce, mahigit fifty-two thousand family food packs have been released in Regions one, two, and the Cordillera Administrative Region. Uh, aside from the family food packs, nakapag uh, uh, pahatid din tayo ng mga non-food items at mga uh, bottled water.
Mhm.
Dito naman po sa naapektuhan ni Bagyong Nika, uh, as of twelve A M kanina, nakapagpahatid po tayo ng uh, almost seven thousand family food packs as initial augmentation support sa mga naapektuhan sa Regions two, three, and the Cordillera Administrative Region.
Mhm.
At nagpapatuloy po ang department ano, sa pagpapahatid nitong mga food and non-food items sa mga naapektuhan.
Mhm. Pero ano, Asec, bukod po dito sa mga yung immediate needs, halimbawa mahalaga naman talaga itong ah, food packs, ano, ano po ba yung mga ah, bas, ah, parang ah, long term, not necessarily long term, pero yung iba pong pwedeng tulong? Halimbawa, alam ko meron kayong parang mga eh, employment, 'di ba may ganyan po kayo?
Yes, uh, as we enter the early recovery phase, ngayon kasi, Ruth, nasa response phase tayo, no?
Mm.
Kaya pagkain yung immediate na ipinapahatid po natin. But as we enter the early recovery phase, ito yung uh, uh, nagpapahatid na ng financial assistance, unconditional cash transfers ang uh, D S W D to support the early recovery of disaster-affected populations. Dito na po pumapasok yung emergency cash transfer.
Mhm.
But there are certain trig- trigger mechanisms for the implementation of this. Kinakailangan po may declaration ng state of calamity ang isang disaster-affected population, uh, in isang disaster-affected area.
Mhm.
At nag-open up na rin yung market. Dahil sa emergency cash transfer, nagpo-provide tayo ng financial assistance para makapamili yung po mga kababayan natin ng iba pang mga food items na wala po doon sa food packs. Halimbawa, yung uh, gatas, mga diaper ng mga bata, uh, gayon din po yung mga gulay and other food items.
Mhm.
Uh, in addition to that, no, or uh, apart from the emergency cash transfer, meron din tayong uh, cash for work. Ito naman yung nagpo-provide tayo ng temporary income para sa mga members ng community na nagsasagawa ng mga community activities like yung paglilinis uh, after no na mag, man, maminsala ang isang uh, bagyo or isang uh, disaster. There are also other interventions that we are providing like assistance to individuals in crisis situation. But all of these are, Ruth, depende doon sa isinagawa o resulta ng rapid damage assessment and needs analysis.
Mhm.
Mahalaga kasi na may R D A na so that we could determine the appropriate interventions that will be extended to the disaster-affected populations. And of course, tinitingnan din natin, ano, Ruth, yung availability of funds.
Mhm. Asec, yung, ah, alam ko marami ang, eh, ah, sa ating mga kapatid talaga yung, ah, yung interesado na makaklaim nitong kanilang emergency, ah, cash transfer or emer- um, ano po ba ang pwede nilang gawin? Paano po ba sila makaka-avail nito?
Well, for the uh, implementation of the emergency cash transfer, unang-una dapat may declaration ng state of calamity yung pong uh, kanilang lugar.
Mm.
Pangalawa, dapat may certification din na nag-open up na po yung market sa kanilang area. Uh, kinakailangan po na makipag-ugnayan sila sa kanilang lokal na pamahalaan because the local government unit will submit a list of uh, eligible beneficiaries that the D S W D will validate.
Mm, mm.
Kinakailangan din talaga natin ma-ascertain ano, na sila ay naapektuhan ng, uh, ng kalamidad o ng disaster.
Mhm.
Uh, and uh, we will have to check with our, uh, we will have to cross-match that list with our listahanan or the National Household Targeting System for Poverty Reduction.
Mhm.
So napakahalaga po na sila ay makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan para nga po um, mag, uh, maka-avail no, ng iba pang mga interventions from the national government.
Pag ganyan po ba, Asec, magkano yung pwede nilang makuha?
Ang emergency cash transfer po, ang uh, that the amount that they will receive will be equivalent to the regional minimum wage rate uh, times the number of days that will be determined ano po, by the uh, D S W D and the local government unit.
Mhm. Mm, mm. Mhm.
It will uh, the, under the recovery and early uh, under the response and early recovery, hindi dapat ito mag-exceed ng ninety days. So yun po yung uh, determine ano ng uh, D S W D and the local government unit kung ilang araw po yung maipo-provide po natin.
Mm, mm. Asec, balikan ko lang yung sinabi nyo kanina na ano, subject to availability of funds. Kamusta naman po ang pondo ng ahensya? Kasi nga po, sunod-sunod na itong, alam ko nag-o-augment lang naman kayo no, sa mga local government units.
Mm-hmm.
Pero ano pong status nyo ngayon?
Well, uh, tama ka dyan, Ruth. Uh, augmentation support ang uh, Department of Social Welfare and Development. But yun nga po, uh, puspusan po tayo no, na, na tumutulong because we recognize na marami talaga mga apektado na mga L G Us and because of the uh, uh, numerous uh, catastrophic events that have uh, uh, affected our country, talagang ang mga uh, kababayan po natin ay naapektuhan. In terms of status of our stockpiles and standby funds, our national stockpile is at around one point three million family food packs.
Mhm.
Yan ay nakapreposition po across the country. Nakahanda yan na tumugo, i- i- i-distribute natin sa mga uh, naapektuhan ng iba't ibang mga disasters or emergency. In terms of standby funds, ang lahat ng ating mga field offices, meron pong standby funds. Gayon din po yung uh, D S W D Central Office.
Mhm.
But we have requested already replenishment of our quick response funds from the Department of Budget and Management. And Ruth, we are very confident that the D B M will act favorably on our request as they have uh, done in the, in the past. Dahil lahat naman po ng mga request natin for replenishment ay pong uh, finacilitate.
Mm.
So we're uh, uh, confident and uh, we're glad that D B M has always been very supportive of our disaster response efforts. Kaya makakatiyak po ang ating mga kababayan na masusustain ni D S W D yung ating pong pagtulong uh, sa mga uh, maapektuhan ng iba't ibang mga bagyo.
Mhm. Asec, tanong ko na lang din, pag mga ganito po bang sitwasyon, ano yung karaniwan na talagang uh, na-encounter nyo na problema sa field, lalo na doon sa mga naapektuhan ng mga bagyo?
Well, um, just like in the past, ano, uh, uh, Ruth, ang mga challenges na na-encounter natin, syempre, yung uh, mobility, yung pong uh, uh, internet uh, connectivity, dahil mahalaga po yung pag-capture, eh, pag-gather ng information that will inform our efforts or decision dito sa central office and in the field offices.
<clears throat> Mm.
But uh, these challenges have already been addressed. There were opportunities na makapag-acquire uh, tayo ng mga mobile command centers. Itong mga mobile command centers, dineploy po natin in disaster-affected areas because all our regional offices uh, have uh, their own mobile command centers.
Mm, mm.
So ito po yung nakatulong uh, na maka uh, gather tayo ng real-time reports from disaster-affected areas dahil uh, it bridges the gap in uh, communication during the disasters.
Mm.
Dahil ito ay equipped with generators, meron itong uh, equipped with uh, uh, infrastructures, uh, te- uh, I T technology, I mean I T equipment.
Mhm.
Uh, meron itong Starlink, kaya meron siyang Wi-Fi, meron siyang uh, connectivity na pwede rin gamitin ng mga apektado ng disaster.
Mhm.
Ano? And pwede rin sila makicharge dahil nga may mga generator sets itong ating mobile command centers.
Mhm.
Uh, merong rep- meron din itong uh, reporting uh, uh, platforms sa loob po ng Mobile Command Center na siyang nagfi-feed ng information sa aming pong Disaster uh, Response Command Center. So, uh, ito ay malaking bagay ano, uh, para sa amin uh, in terms of reporting.
Mhm.
At gayon din, uh, Ruth, uh, maganda yung coordination natin with the Office of Civil Defense, which is the uh, lead naman sa logistics, uh, kung kaya lahat ng mga kakailanganin nating uh, air, naval, and uh, land assets uh, ay naipapahatid po para makatulong sa pag-transport ng mga goods natin sa mga iba't ibang lugar na naapektuhan ng bagyo.
Mm. Asec, doon na lang sa mga kapatid natin na gusto pa po ng mas ah, karagdagang impormasyon o may mga tanong, paano po makokontak ang D S W D?
Yes, para po sa mga kababayan natin na nais pong magpahatid ng uh, uh, mga tanong o mga hinaing o iba pang mga concerns, maaari po kayo magpadala ng mensahe sa aming pong mga social media accounts at D S W D Serves. Uh, matatagpuan po yan sa Facebook, sa X at sa Instagram. Maaari din pong i-access ang aming website w w w dot d s w d dot gov dot p h. Maaari rin po kayo magpadala ng mensahe sa zero nine one seven, one one zero, five six eight six or zero nine one seven, eight two seven, two five four three or sa numerong zero nine one nine, nine one one, six two zero zero.
Okay. Maraming pong salamat kay Asec Irene Dumlao ng D S W D.